Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sagutin. Ito'y galing po kay Gloria Noblesa. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang linggo ba daw o buwan bago pasumpitan yung mga inahing baboy po na nakukunan? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inahing baboy po na kukunan. Kasi po sa pag-alaga po ng mga inahing baboy, meron talaga yung mga panahon na atin pong, uh, di po natin hawak yung mga panahon na minsan po makukunan po itong mga inahing baboy. Kaya, importante po kapag mayroon po kayong mga baboy po na nasumpitan o nabulugan, kung mayroon po kayong gestating pen, ipasok nyo sa loob ng gestating pen pagkatapos pong mabulugan. Kasi po yung gestating pen po mga kaibigan, yan po ay nakadesign dun po sa mga baboy na nagbubuntis para yung kanilang pong galaw po ay ma-minimize. Kasi po kapag sobrang magalaw po itong mga inahing baboy, mayroon pong chance na sila po ay makukunan kasi tataas pong level ng kanilang stress. Ngayon, kapag wala po kayong gestating pen, pwede niyo silang ilagay doon po sa maliit na po na kulungan. Yung di po sila masyadong magalaw. Nang sa ganon, safety po yung mga inahing baboy na tinanabubulugan na. Kapag naman po kayo po naka-encounter ng mga inahing baboy na nakukunan, huwag na po hintayin kung ilang linggo, huwag na po hintayin kung ilang buwan bago po sila pasumpitan uli. Kasi po, normal po sa mga inahing baboy kapag sila po nakukunan, minimum of five days, maximum of ten days, pwede na po silang maglanding muli. Sa mga panahon na iyan, sa mga pagitan ng mga araw na yan, pwede po silang maglandi o mag-standing heat at pwede na pong pabulugan. Based sa experience ko po mga kaibigan, mayroon po kong isang inahing baboy na nalusawan ng kanyang similya. So anong nangyari, siya po'y uh, nilabasan ng mga puti-puti ng mga secretion wala po sa kanyang puwerta ng tatlong araw. So wala po siyang ganang kumain, parang medyo stress pa siya. Pero pagdating po ng ikalang, ikalimang araw po mga kaibigan, siya po'y nag-standing heat. So ngayon, siya po'y nag-standing heat. So ngayon, akin po siyang pinabulugan. Kasi po, nag-standing heat po siya nung ikalimang araw. Kasi yan po yung normal na mga cycle natin mga inahing baboy na kapag sila po nakunan ng uh, o nalusawan, minimum of five days, maximum of ten days, kapag okay po yung panganyang pangangatawan, sila po pwedeng maglandi sa mga panahon na iyan. Kapag sila ay maglandi, dapat niyo pong pabulugan diretso. Huwag niyo pong hintayin kung ilang linggo o ilang buwan. Kasi po, malulugi na po kayo sa papakain ng feeds. Dapat yung dry period natin mga inahing baboy ay ating pong paiksihin. Huwag po nating pahabain. Kasi po, atin po silang pinapakain na hindi naman po sila buntis. Ang purpose kasi po ng mga inahing baboy natin ay for piglet production. Ngayon, kapag matagal po natin silang pasumpitan muli, pagkatapos po uh, makunan, Tayo po napapakain sila ng feeds na additional naman po na uh, gastos para sa atin. So dapat yung gawin, ito po yung tandaan, kapag nakunan po yung mga inahing baboy nyo po, dapat po minimum of five days, maximum of ten days, oobserbahan nyo po yung mga inahing baboy nyo. Kung kapag sila po uh, nag, uh, nag-hit na po mga kaibigan. Kapag sila po nag-standing heat, pwede na pong pabulugan at saka pwede na pong ipa-E I. Ito po yung pwede nyo gawin. Kapag katapos po nakunan yung mga inahing baboy nyo, pwede po kayo magturok agad ng vitamin B complex five milliliters, vitamin A D E five milliliters din po mga kaibigan, para yung kanya pong stress ay mas madali pong mawala at saka mas madali pong makarecover yung kanyang pangangatawan. Kasi po kapag nakunan niyo po yung mga inahing baboy natin, meron po yung mga iniindang sakit ng katawan, labi na, uh, katulad din po sa mga bandang tiyan, bandang balakang, bandang puwerta, kasi lumalabas po yung mga secretion. So para mas madali po makarecover itong mga inahing baboy, yan po ang ituturok nyo. Para pagdating po ng five days pataas, pwede rin po silang maglandi po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!